New report from Bloomberg claims Chinese-sponsored state hackers penetrated the executive branch of the Philippine government.
The Treasury Department says it was hacked by someone affiliated with the Chinese government.
Na-hack umano ng ilang Chino ang website ng Office of the President.
Nagulantang ang buong bansa nang malaman na habang ang pinakamalaking Chinese Coast Guard vessel, the Monster, ay lumusob na naman sa ating karagatan, ilang taon na pala tayong hinahack. Ano nangyari sa mga I T ng ating Armed Forces of the Philippines? Hindi nyo ba kaya ang mga Chinese hackers? At ito ang nakakainis. Ang ating pitumpu't limang bilyong military budget ay hindi pala sigurado. Naging pako sa papel? Pero mga ka-Pulse Points, may matinding connection ng mga kaganapang ito sa isang classified intel tungkol sa dalawang strategic islands natin. At ang pinakamalala, may inside information ako tungkol sa totoong plano ng China. Alam nyo bang habang busy tayo sa monster ship, may dalawang taong hacking operation na pala ang China sa ating gobyerno? At ang nakakagulat, walang kamuwang-muwang ang ating gobyerno. At sa kabilang banda, bakit nga ba todo ang pagtutol ng China sa ating tatlong bilyong piso na airport project? Comment down below, sino sa tingin nyo ang mas mapanganib, ang Chinese hackers o ang monster ship?
China Coast Guard five nine zero one under Republic Act one two zero six four Philippine Maritime Zones Act, the United Nations Convention of the Law of the Sea, and the two thousand sixteen Arbitral Award, you do not possess any legal authority to patrol within the Philippines' exclusive economic zone. You are directed to depart immediately and to notify us of your intention.
According to Bloomberg News, dalawang taon na pala tayong nahack. Pero wait, hindi lang Malacanang, pati military documents natin about sa West Philippine Sea, nakuha nila. Pero according to Colonel Francel Margareth Padilla ng A F P, they have systems in place daw. Meaning, under control na daw, okay na.
We have been uh, trying to to tweak our um, organization to the contemporary new challenge challenges. We are able to detect and we are able to um, deter these attacks.
Pero, bakit two years bago na-detect?
Pero hindi pa tapos ang problema. Sa gitna ng cyber crisis na to, the C C G five nine zero one, the Monster, arrived fifty-four nautical miles lang from Zambales. And here's the first plot twist. Our P C G Commandant, Admiral Ronnie Gil Gavan, hindi nagpatinag. Pinadala niya ang B R P Cabra helicopter para harapin ang monster. Mukhang tumatapang ang P C G. Ano ang sa inyo dito? For me, tama lang na huwag tayo magpakita ng takot. Pero dapat, huwag din maging padalos-dalos. Magkaiba ang tapang ni Jose Rizal at Andres Bonifacio. Pero guys, may mas malaking problema pa. According to government documents, forty billion mula sa seventy-five billion ng A F P modernization budget ay nasa standby mode lang. Ibig sabihin, walang siguradong pondo. Pero wait, may mas malaking problema pa. Kahit yung sampung bilyong piso noong nakaraan, hindi pa na-release according to Defense Secretary Gilbert Teodoro. Isipin niyo to, Chinese vessels sa ating dagat? Chinese spy tumakbong mayor. Ngayon naman, Chinese hackers binabalahura lang ang ating cybersecurity. Tapos, tinitipid ng mga buwaya ang ating depensa. Ano na nangyari sa Pinas? Pero, here's the second plot twist. Sa gitna ng lahat ng ito, nag-approve ang government ng mahigit tatlong bilyong piso para sa Pag-asa at Lawak Island. So, kahit papano, may good news pa rin. Pero bakit kaya? Kasi ang China ay fully militarized na ang Subi Reef. Nasa tabi lang ng Pag-asa Island. Ang Vietnam, pinag-iwanan na din tayo. Todo gawa na din sila ng artificial islands sa Spratly. Isang matinding strategy nila laban sa pag-aangking ng China. Eh, ang Pinas? Maliban sa budget na ito, busy pa sa debate sa Kongreso kung magkano ang maa-approve na budget. With all being said, heto na ang pinakamalalang part. President Marcos approved a two trillion peso modernization plan called Re-Horizon three.
Modernization is not simply about acquiring advanced equipment. It is about transforming the way we think, the way we act, and the way we operate as a unified force.
But, paano ito matutuloy kung na-hack na ang military documents natin, may monster ship sa dagat natin, at higit sa lahat ang budget natin, hindi sigurado? At ito ang pinakamalaking revelation. May hindi pa nare-reveal na intelligence report na nagko-connect sa lahat ng ito, ang Chinese hacking operations, ang monster ship, at ang kanilang true intentions sa Pag-asa Island. At bakit desperado silang pigilan ang construction ng airport? Gusto niyo malaman ang classified intel na ito? At bakit crucial ang susunod na ilang buwan para sa ating national security? Abangan ang susunod na bahagi. Drop a comment below kung ready kang ipaglaban ang West Philippine Sea.